Pandemya ay narito na. Ito'y nagpapaalala na ang ating Diyos Ama walang makahihigit sa Kanya. Sa Kanya tayo magtiwala, Kanyang ibubuhos ang biyaya, pag-ibig niya'y madarama, tayo'y huwag mawala ng pag-asa. Napakabuti ng ating Diyos, manalig tayo ng lubos. Ang nararanasang unos ay agad nang matapos. Paggising ngayong umaga, kakaiba ang kasiyahang nadama, napagtantong ang hininga ay napakalaking biyaya. Bawat oras, bawat minuto, pag-ibig ng Diyos madarama mo. Sa nararamdaman ng katawan mo, siya ang dakilang manggagamot na sumasaklolo. Sa quarantine, anong gagawin? Tayo'y lumuhod at manalangin na maging handa sa muli niyang pagdating. Panginoon, kami po ay iyong sagipin.